Arestado ang isang lalaki matapos masabat mula sa kanya ang mahigit isang daang libong pisong halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa Bato, Camarines Sur. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolman Adrian Dayao.
Nahuli ang isang lalaki sa ikinisang buy-bust operation ng mga operatiba ng Bato P N P sa Barangay Santiago, Bato, Camarines Sur, bandang alas onse singko ng gabi nang ilunsad ang operasyon na pinangunahan ng mga operatiba ng Municipal Drug Enforcement Unit, Bato M P S, at sa pakikipag-ugnayan sa P D E A. Kinilala ni Police Major Ronald Brugada, hepe ng Bato Municipal Police Station, ang naarestong sospek na si Elias Alba, may live-in partner at residente ng nabanggit na lugar. Nakumpiska ang nasa twenty-two point three na gramo na pinaghihinalaang shabu at may market value na one hundred fifty thousand three hundred pesos. Ang sospek ay kasalukuyang nasa himpilan ng Bato Municipal Police Station at kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ang kakaharapin ng sospek. Dagdag pa ni Police Major Brugada, natigilan na ang pagbebenta at paggamit ng iligal na droga dahil hindi sila titigil na magsagawa ng mga operasyon upang puksain ang ganitong uri ng gawain.
Ako po sa inyo na mga naimbelto pa po sa mga illegal na pagbenta o paggamit ng droga, eh, nakakalat po ang aming hotline at marami po ang tumatawag. So marami na po kaming nagbabantay ano, sa inyo, na hindi lang mga kapulisan, hindi lang yung mga stakeholders natin, kundi halos buong mamamayan sa isang barangay, eh, nakabantay rin po. Kaya doon kami kumukuha na ng mga impormasyon. Sa mas maigi po magtigil na lang tayo kasi wala naman talagang kahit na, na nang maganda yung ano na yan, pagbibinta ng mga illegal na droga.
Samantala, patuloy ang Camarines Sur P N P, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra illegal na droga. Ito'y alinsunod sa isa sa pangunahing prioridad ng administrasyon na buwagin ang mga sindikado ng illegal na droga. Mula dito sa Camarines Sur Police Provincial Office, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Adrian Dayaw, ang inyong alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolman Dayaw. Napasak, napasakamay naman ng Eastern District Anti-Cybercrime Team ng P N P Anti-Cybercrime Group ang isang labing-walo anyos na lalaki dahil sa pagkakaroon nito sa kasong Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. Narito ang report ni Patrolwoman Mary Grace Artizuela.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito sa isinagawang entrapment operation ng mga tauhan ng Eastern District Anti-Cybercrime Team sa pamumuno ni Police Captain Michelle R. Subino, katuwang ang Pasig City Police Station Substation seven, na nagresulta sa pagkaaresto ng suspect na kinilala bilang si alias Brian, labing siyam na taong gulang at residente ng Pasig City. Base sa salaysay ng magulang ng biktima, nakilala ng kanyang anak na menor de edad ang suspect sa social media at dito niya nakita at nabasa ang mga sensitibong mensahe na galing sa suspect. Humiling pa umano ito ng mga masiselang larawan at nagyayayang makipagtalik sa kanya. Nang matuklasan ang insidenteng ito, agad na nagtungo ang magulang ng biktima sa tanggapan ng P N P A C G upang humingi ng tulong na agad namang itong inaksyonan ng ating kapulisan.
Makikita natin na napakaliit ng window of opportunity. Itong mga magulang na to, very strict na sila. Kumbaga, monitored na nila yung ginagawa ng mga anak nila. And yet, itong tao na to, na merong mga evil content, they can always find something para mag-take advantage dun sa very little na window of opportunity. Doon nila nakilala tong si victim.
Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o O S A E C at Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act o C S A M na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nasa pangangalaga ng Eastern District Anti-Cybercrime Team para sa dokumentasyon at tamang disposisyon ng kaso.
Okay, sa mga magulang, gusto natin ulit magpaalala. Ulitin ko lang po ang paalala ng P N P sa inyo na bantayan po natin ang mga kinikilos ng ating mga anak. Kung saan maraming mga minors ang namamanipulate ng isang taong mas matanda sa kanila. Kailangan magkaroon tayo ng close family ties, kailangan close relationship with our children para pag may mga instances or may mga events na ganito ang mangyayari sa kanila, ay tayo ang unang-una nilang tatakbuhan.
Mula dito sa Kampo Crame, ako si Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.